Kung nag-iisip ka na masarap na dessert or merienda na pwedeng-pwedeng pangbenta, ay naku mi, para sa iyong recipe nito. Kaya kung interesado ka, tara samahan mo ko hanggang dulo. Sa recipe nito, gagamit po tayo ng tapol de oro.
Sa Ito
Ito po yung sweet glutinous black rice mga mi.
Bali
Bali, ganito po yung itsura niya mga mi. At sa mga magtatanong naman po pala kung saan ko ito nabili, sa Robinson Supermarket po.
Import
Importante din po na hahaluan natin ito ng kulay puti na glutinous rice.
Yes.
Yes mga mi, napaka-importante po niyan.
Bali
Bali, hinugasan ko po ito ng dalawang beses mga mi. Then saka ko naman po ito binabad sa tubig ng dalawang oras. At habang nagbababad nga po tayo, magluto na rin tayo nitong ating latik.
As Nap
Napakadali lang naman din po magluto ng ating latik mga mi. Siguradong sigurado akong yakang-yakan nyo na yan.
Saman
Samantala, babalikan na po natin yung ating binabad kanina. At eto na nga mga mi yung itsura niya.
Umal
Umalsa na po siya mga mi, kaya eto at ilalagay natin dito sa ating rice cooker.
Yes.
Yes mga mi, nandito na po tayo sa proseso ng pagsasaing nitong ating malagkit na bigas. Naglagay na rin pala ako ng dahon ng pandan, pampabango na rin.
At
Nang masaing ko na nga po ang ating malagkit na bigas, eto na po yung itsura niya. Kaya naman dito sa aking kawali, naglagay na po ako ng pure coconut milk na three cups. Then, saka po ako naglagay dito ng kaunting asin at naglagay na rin po ako ng one cup na muscovado sugar.
Mga
Mga mi, sa paglalagay po ng asukal, kayo na lang pong bahala mag-adjust. Depende po yan sa tamis na gusto nyo.
Bali
Bali, iniluto ko lamang po ito hanggang sa lumapot na nga po at ganito na yung itsura niya.
Kaya
Kaya naman mga mi, sa mga puntong ito, ilalagay na natin yung sinaing natin na malagkit na bigas. Sa proseso na ito mga mi, kailangan po talaga tuloy-tuloy lamang po yung paghalo natin dito para maiwasan po na masunog itong ating niluluto.
Sa Pa Kabu
Kabuuan mga mi, itong ating malagkit na bigas, na iluto ko po ito sa thirty minutes.
Hanggang
Hanggang sa kumunot na nga po yung itsura niya, kaya naman eto, maglalagay na ako ng minatamis na langka.
Yes.
Yes mga mi, maglalagay po tayo niyan. Makakadagdag sarap at makakadagdag bango na rin.
Pero
Pero kung wala po kayong langka mga mi, pwede naman kahit hindi na kayo maglagay.
Pagkalagay
Lagay ko nga lang po pala na langka, niluto ko pa po ito ng mga limang minuto para ma-absorb nitong ating malagkit ang amoy at lasa ng ating langka.
Para Hanggang
Hanggang sa maging ganito na nga po yung itsura niya mga mi. Kaya naman agad-agad po ilalagay ko na nga dito sa aking paghulmahan.
Kaya Then
Then after po nito, agad-agad po ipa-flat natin yan.
At
Para mas maganda tingnan at mas mabango, maglalagay pa nga pa ako ng kaunting langka dito sa ibabaw. Then pagkatapos nga mga mi, eto at hinihiwa ko na sila.
Then O ayan
Ayan mga mi, sino bang hindi matatakam kapag ganitong klaseng kakanin ang ihahain sa harapan?
Ma
Mabanggit ko na rin po pala mga mi, eto na po pala yung toppings na niluto natin kanina na latik.
At
Para may idea naman kayo, mas maganda po yung magiging packaging nyo, ipapakita ko na rin po itong nabili ko online.
O ayan
Ayan mga mi, hindi hindi ka mahiya kapag ganitong klaseng kakanin ang ibebenta mo.
Lalaro na masaya game.
At dahil dyan, meron tayong pa-cashback na one hundred sa magka-cash ng two hundred. Kaya naman, mag-download at mag-register na gamit lamang ang iyong cellphone number.
Red. Gagawa
Gawa ka ng password mo, then yung verification code na sisend sa'yo, then confirm mo lang yan, agad-agad, meron ka ng account. Meron silang pa daily bonus mga At kung mag-withdraw ka naman, ako napaka-easy lang.
Meron.
Click mo lang yung withdraw. Then, bigay mo lang yung info na hiningi, tapos agad-agad makakapag-withdraw ka na.
Then,
Kung gusto mo rin maging agent nila mga mi, pwedeng-pwede naman.
kung
Pero paalala lamang po, bawal ito sa mga bata at gawing libangan lamang po.
pero,
Kung laro naman palang pag-uusapan, dito na ako sa color game kasi napaka-easy lang laruin.
kung
At kahit piso-piso nga lang ang itaya mo dyan mga mi, pwedeng-pwede mo mapalago yan.
in,
Bukod nga dito sa color game, meron din naman to sa coin at marami pang ibang laro.
bukod
Ikaw na lang talagang bahalang mamimili mga mi.
ikaw,
Pero inuulit ko po, bawal ito sa mga bata at gawing libangan lamang po.
pero,
And syempre, kailangan po hinay-hinay lamang.
and,
Kaya kung gusto mo rin makapag-cash out at makaipon ng coins na paunti-unti, mag-download at mag-register na.
kaya,
Nasa comment section po yung link.